Madiskarte, good morning. New day, new vlog. So ayan, nag-aabang na naman tayo ng bagong spot kasi kaya lang po uminit. So baka sakaling pagbigyan tayo ni Lord na makakahuli ng dalag dito. Ang ganda po ng pwesto. Pero wala pa tayo nakikita ng dalag. Gurami meron. Dito tayo sa ano, sa Nabao, sa dulo. Dahil lumalim na yung tubig, yan dito na sa gilid ng uh, dating pinapasto lang po ito ng mga kambing tsaka baka. So ngayon puro tubig na to, ayan oh. Baka sakaling may manggilid po na dalag, makahuli tayo. Pagbigyan sana tayo dito ng blessing, kahit na ilang piraso lang. Mahalaga meron po tayong mahuli. So pagka wala dito, hanap tayo ibang spot. Ate, oras na rin tayo dito. Wala pa tayo natatanawan kahit isa. Okay, hanap tayo ibang spot. Meron, may nakita tayo. Maliit na dalag. Dito tayo sa saging, oh, nakaapak. Hanap, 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 hanap. Ay, mga hinog na saging dito ah. Yeah. Halak. Hanap tayo ibang spot. Ano, tropa natin.
Ah, D J.
Isa pa lang. Walang pwestuhan dyan. Walang pwestuhan. Ha? Meron.
Di isa ko na lang dyan sa baba.
Baka makahuli man lang.
Yung atubo.
Wala si Kuya Mang.
Ah, nag-spray.
Ano palay? Ay, ito pala oh.
Hmm. Balik si Kervin din eh. Mainit siya. <laughs>
Hmm, may siwang pala dito. Ayun ang madami oh.
Oo.
Kalayo.
Wala pa yung binaril niyang bulig doon.
<laughs>
Naglalaro doon sa may, ano, napatig yung bala niya.
Wala!
Sayang.
Doon sa may, sa may gilid niya. May kawayan na yung nakatungtong.
Oo. Ang dami oh. Sa gitna no. Atay.
Hindi, nanood ako, nakakaano sila na, apat.
Sila.
Ah, kanina. Pero yung bulik, pero yung bulik.
Hmm.
Oo, hindi din ako nakakaputok.
<laughs> Baba ka eh.
Oh. Alang magandang spot ano?
Wala eh.
Ba, wala <laughs> yun pala si kuya.
Kala ko nag-rolling ka, kaya hindi kita sinat.
Ruruling ka ngayon, palang may araw, paano? Ngayon palang makakabenta.
Oo nga. Eh, sabi ko, aaraw ka ako, gro-rolling yun, kaya lusong sana
<laughs>
Wala naman bibili.
namin ngayon.
Siyempre, kayo palang, ngayon palang umaraw, di ngayon palang mainitan yung tao, ngayon palang iinom.
Ano palang inom soft drink niya.
Oh.
Hmm.
Kung ano kang bibenta na, baka isang, isang case ka lang, di lugi pa.
Asan ang baril mo?
Ay, sa motor. Eh, naghanap po ako spot.
Wala ba? Wala ba lutak?
Pumesto naman ako doon sa tapat ni Miranda. Abay, wala kahit isang man lang. Ang ganda ng pwestuhan doon. Yung puro damuhan naman yung mga may sagingan.
Ay, may nasisipa pa si oh, tumira na oh.
Eh, doon kay, laka, kay Kapitan kasi malayo.
Eh, mas malayo doon.
Malayo ang hatakan, hindi yung kwan.
Te! Mukhang kada sniperan mo dyan ah.
Maganda nga yung pwesto ni Jay, oh. Taas pa, oh. May puno.
Nilinis niya yan eh.
Ah, siya naglinis yan.
Oo.
Kaya, dapat linawang-lawangan mo nang marami tayo nakakapwesto.
Eh di, sa isang araw.
<laughs> Doon nga sa ate ko, di ko pa nalilinis. Maglilinis sana ako eh. Kaya lang, may, medyo, kailangan may, kat, may katulong ka maghila.
Kailangan doon may tulos ka.
Nakapagod.
Hindi, pag kwan, ipalabas mo lang ng ganun.
Liit-liitin mo lang.
O, pwede. Hi, hi, balibag mo na, balibag yung liit-liit.
Oo.
Tapos,
Hindi, ito lang halimbawa, malinis ang kwan, tutulak mo lang yun.
Tutulak. Tutulak mo lang.
Lalagyan mo tulos.
Tapos lalagyan mo tulos.
lalagyan mo ng turos para di na bumalik.
O, pwede rin.
Hindi pa naman ganong malalim yan.
Hindi pa.
Oo.
Lumalim lang yan ang pagkakabaha.
Maganda nga yung malalim eh. Maluwag itulak. Kaysa doon sa mababaw.
Oo.
Kaya na hanggang ngayon yung kwan ko, hindi ako
Maganda, may bangka.
Mm.
nakaka-recover. Ba't masasakit ko ito, oh. Kabilaan.
Eh, ganun talaga.
Pati, pati ito, oh.
Pagkatrangkasong ganyan.
Pagka lalo pat diyan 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 ka lang, talagang di ano yun, kailangan kasi ipapawis mo ng malakas yan.
O, tingnan mo nga, minsan namamaga yan pa ako nga ito. Ito naman na namamaga, oh.
Ganyan talaga yung trangkaso. Dalawang linggo yun bago...
Oh. Oh, namamaga.
Hmm.
Yan yung tinatawag na pa-retire na.
<laughs> Pa-retard na.
Hanggang ngayon eh, yung ulo ko parang may hangin pang kaunti.
Ganyan talaga yung may edad na, matagal matang matanggal. Hindi ka mukha nung bata.
Mainam yung sinabi sa akin na gamot ni Boss
Bata.
Marami na nararamdaman pagka talagang may
D.
Mm.
edad na.
Ano?
Yung, ano, si Palixin forty ba yun? Sasamahan niya ng kuwan.
Antibiotic.
Hindi si Palexin yun.
Samahan mo ito ng...
Laki yun ah.
Yan mga kadiskarte. Baka sakali tayo dito. Makahuli man lang. Yan mga kadiskarte ay parating. Ang liliit. Pwede na siguro to. Malaki ka kaya. Ang huli ay. Malaki kaya to. Ayun.
Oo, namimingwit napakarami. Hanggang doon sa baba ng dam. Nanghuhuli nga daw eh. Maliliit naman ang nahuli.
Kaliit naman. <laughs> Gurami pala to, Mang Ruben.
Ah.
Ang liit pala, gurami.
Malabas ba ito?
Tilapia. Kaso malili maliliit.
Malabas ba ito, babe? Mahulog ka nga dyan, ano?
Ayan, tingnan mo. Kanina kakapal dyan. Ano yung mga butas-butas na yan?
Kaliit naman. Sinubukan ko lang ah. Oh.
Balik mo tito.
Dilaw.
Ayan ang kuan yan, yung sumihangka, yung may kawain na nakalutang, ang lubid niyan.
Ah, mayroon naka, ano?
May kuan, may yung ganyan, oh.
Ah, may nakahang dyan.
Oo.
Kaya hindi lumapit yung
Hindi mabunot yung kuan eh. May kanina may biniras yung dalag dyan. Doon oh. Ah, angat-angatin mo. Wala pa. Ayun, tinamaan. Hinila yung kuan.
Nadali.
Oo.
Maliit lang to, sigurado.
Malakas mila, ay malakas na rin yun.
Oo, malaki-laki na yan eh.
Baka mga three fingers lang to, Mang Ruben.
Hindi siguro.
Mahulog ka dyan, makahulog ka. Hindi na natin.
Diyan lang ako nagkukuan.
Oh.
Meron din pala dun.
Oo.
Si, ah, si ano yun, si bata mo.
Oh, ang liit, Mang Ruben.
Hindi, malaki-laki na.
Oh, tinan mo, ang gaano kalaki. Kasi laki nga nung binaril ko kanina.
Pero yung
Oh, tinan mo. Oh. Diba? Dalawa na sana. <laughs> Diba? Ganyan lang kalaki yung kanina. Oh. Three fingers, oh. Kawawa naman, Mang Ruben.
hindi, mabubuhay pa yan eh. Sa baba ang tama.
Lupa na unang tumbirin ko kasi.
Hindi na, na, hindi nadadaan yun.
Yan, malaki na yan. Hindi ba malaki yan? No?
Saan?
Yan ah. Sa harap mo. Sa malapit.
Maliit. Mas maliit pa dito yan.
Wawa naman. Wala muna natin.
Hindi ba nalubog ang palay mo?
Hindi naman. Kaya, kaya lang nag, marami nagtulyapis dahil nga kasalukuyan inulan ng inulan.
Hindi ba mapula na nung inulan?
Yung iba, yung iba kasalukuyan pa lang dahil hindi man sabay-sabay nagbunga eh.
Ay, yun ang magtutulyapis.
Yun na nga, dami ngang, dami ngang tayangaw na ngayon. Ah, dali.
Humihaya eh.
Ah, dali.
Hmm.
Mukhang malaki-laki na yan ah.
Ikitang-kita kasi doon kay Panjay kasi mataas yung pwesto.
Oo.
Kaya lumalabas pa lang doon sa so, ilalim ng water lily.
Huli na.
Silip mo na. Mas malaki yung isa kanina. Four finger lang rin.
Gagawa ako doon kay Ate Lenny. Medyo ako lang.
Eh doon kasi walang ibang pupunta doon. Kaya
Puron. At least dito mas maano. Tago tayo sa isda.
medyo kitang-kita ng konti dyan dahil mas luangat.
Oo.
Kita oh.
Kaya nga, kahit doon sa may sulok na yun, kita mo.
Oo. Ayun, tapol.
Walang umano dyan para makita ng isda.
Tapol, oh. Malaki yun.
Malaki na ba?
Oo.
Ha? Tinamaan.
Tinamaan nata pareho.
Kaliit naman eh.
Hindi, malaki yung isa yung sinasabi ko sa yung malaki.
<laughs>
Hindi yung malaki.
Oo, hindi pala yung malaki ang tinamaan. Sasayang.
Hindi, ito rin yun.
Hindi. Malaki yun. Ay, yung kwan eh, tumabi lang yan eh.
Naku, katalim pala ng yero dito. Magagasgas yung aking ano, braided.
O ay malaki dyan yun. Yung isa, yung nakagawi din eh.
Pwede na rin. Three finger na rin pala. Malaki na rin yan kaysa.
Hindi, ito yon. Ito yon. Kita ko yung tama eh.
Hindi, hindi tinamaan yung isa.
Ito yun kasi nakita ko yung tama niya sa buntot. Ta- buntot nga ito. Four fingers na rin.
Malaki-laki na yun eh.
Tito, kuhanin ko yung
Lagay mo sa ko. Ay, naiwan ko yung cooler na eh. May yellow pa naman yun.
<laughs> Kaya mo, ito no.
Buti na lang. May lumabas.
Makachamba rin naman malaki-laki, Mang Ruben.
Ha?
Meron din lumabas na malaki-laki.
Sabi ko sa'yo, may lumalabas dyan ng malaki. Dyan, pag dyan lumabas ang malaki, ay ang kuwan.
Kunin mo nga dyan, Mang Ruben.
Nasaan ba?
Iakyat mo lang pala sa bubong. Para malaki na.
Lalaki. Oo.
Oh, uy, pwede.
Lalaki.
Malaki na pala, pre. Di, dalawa sila. Yung malit-lit yung isa. Oh.
Je!
Thank you.
Hindi pa natin iuwi ang isda mo. Isda mo. Hindi pa natin iuwi.
Mabibirasa lang yan. Kailangan may uwi mo na. Diba?
Ayan oh, inyo, may mga maabulod na malalaki na yan.
Ang lit lang tingnan eh. Pero pagka naiaw malaki.
Eh, ganyan ang mga tinuturo ko sa iyo kanina, kahaba.
Hindi eh. Tingnan mo naman nung tinamaan ko, kaliit. Yung kanina.
Hmm.
Madali kasi laki ulit nito. Ah.
<laughs> Kaya sabi ko sa iyo, palabas na ang malalaki niyan eh.
Mumuso eh. Kasi laki ulit nun. Eh, siguro. Uh, malaki nga. Ang lakas humila. Malaki nga. <laughs> Kaya mga Ruben, ha, makamahiwa ka. Buti ngumuso. Mahirap lang humila dito dahil nga <laughs> malaki no.
Ay, malaki. Oo. Oh, Sabi ko sa iyo, lalabas na ang malalaki.
Oo nga. Eh, gumuso, nakita ko. Uy, laki, kalating kilo.
<laughs> Oh. Ha?
Kalating kilo.
Sabi ko sa iyo eh.
Oh, dalawa na. Laki.
Pag dyan eh.
Ayos. Ah, di pa ako nakaredy. Asa na si Gigi? Asa na yung pinagtalian niya? Baka malaglag.
Hindi, hindi dito malalaglag.
<laughs> Lang, malalaki. Puro similya po, ang dami. Lumabas ka na, malaki.
Hmm, meron Oo.
Ano ba yan?
Maliit lang.
Sarap niyan.
Bula ba yan, Kuya Ruben?
Ikuan mo sa kuan na din.
Hindi ba nakikita? Ayun, natin mo, nawala yung bula mo.
Hmm. Ito si Abay.
Kuya Ruben, bula ba yan?
Hindi, isda. Ayan o nyo oh.
Cute. Ayun, malaki-laki isa.
Hmm.
Sobrang sa lalim. Ah, nadali yata. Ay, hindi.
Hindi, parang nadali.
Hindi, na sobrang sa lalim eh.
Madali.
Hindi nadali.
Ah, hindi, sayang. Malaki na yun.
Sinabutan.
Oh, ayun. Hindi tinamaan, Jay. Hindi nga inabutan. Laki nun.
Abu, nabuhol pa oh. Ba't takaw buhol ngayon to? Hmm? Takaw buhol.
Saan mo muna na iba, mamaya may lumulutang. Hindi, bumuhol.
Hmm, ah. Baka mahiwa ka ah.
Teka, teka.
Kakit lang yan.
Okay.
Pero pwede na rin.
Oo.
Mana pang andyan. Amang Ruben.
Oh.
Mana pang andyan ka lang eh. Nakakahuli ako eh. May tagapag-abot pa ako.
Opo.
Ah, pwede na pala. Hindi na pala lugi.
Bala ka ka na. Malaki-laki na yung binira mo kanina.
Pang-apat pa lang to. Dapat anim na.
Oh. Eh, bakit? Ayan o, katapat ni Gio. Ayan o.
Isda, ang kaso cute.
Ah, tingnan mo yan, baka may malaki yan dito. Pumapasok na yun, oh, parang kalalaki ng uso.
Eh, alanganin naman, oh.
Ah.
Alanganin.
Oo.
<laughs> Kumakaripas.
Laki na nun.
Pumutok lang si Jay, kumaripas na isda. Takot ang isda sa, sa baril mo, Jay. Narinig pa lang eh.
Yun, may bumapakat, oh. Baka may malaki yan.
Tingnan ko nga.
Nangawit na ako kakahintay Mang Ruben, wala pang papakitang malaki. Puro cute. Wala na ata. Bali naka-apat naman tayo. Good size. Hmm. Ano pa si Jay eh. Kitang-kita ang isda. Ang taas po kasi ng kanyang ispatas, matutukan niya. Tayo ko lang. Tayo nga, long shot sa tayo eh. Ang dami niya nahuli. Ay. Uwi na tayo. O, titingin tayo sa kabila. Pagka wala na, go go go. Uwi na tayo. Uwi muna tayo. Pwede na. Meron po isang kilo mahigit. Lalaki eh. Uwi muna ako. Uwi muna ako.
Nakailang piraso ka ba?
Isang kilo na mahigit.
Ang puta, nakapang-ulam naman.
Hmm.
Ako wala. Hindi ko na lahat.
Pa, pa, pam.
Pinamigay ko na.
Ah. Konti lang, oh, titignan ko kung mayroon pa doon kay Ate Lenny.
Mapuso.
Salin mo na.
Namatay si Mang Ma.
Wah, na paano?
Ewan ko, sabi na atake, ewan ko, may dati nang may hila.
Hmm?
Pwede naman magpapatingin, eh, syempre.
Pinabigay lang natin dito kay ate ko. Para makatikim sila. Titingin pa tayo dito sa unahan. Pag wala, uwi na tayo.
Hintayin na lang namin pagdating mo. Hintayin namin pagdating mo.
Uy, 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 kabaeta. Ay, kabaeta.
Oo, ganun nga. May sakit na nga yung sikmura.
Naka,
Eto, papunta nga kami ulit doon. Papunta kami ulit doon. Mayabang, oh. Sinundo ko lang si Tess. Halika dito. Sana nga, huwag na umulan din.
bulig.
Nahuli sa screen.
Uy, kagaling. Ayun oh, meron pala oh. Meron pala dito oh. Ay, baka may malaki.
Ano ba ita?
Tayo lang, tayo lang.
Isa, isa!
Meron po tayo yung balingbing dito. Kunin mo.
Ayan pa to ah.
Oh, balingbing po. Sinong kumakain ng balingbing dyan? Asan?
Ayun oh. Ayun.
Yung pala yung mga bayabas yun sa Bicol, ano yung balindong.
<laughs> Hindi ka kumakain ito slot.
Malaki bunga yan. Ba't yan? Hindi ko na pagbunga ng malaki.
Yan.
Malalaki bunga niyan. Ganda talaga.
Hindi, kasi may nasisilungan eh.
Ah, may bumubutas, hindi may sira pa sa iba, ano?
Ay, oo. Yung putakte.
Eh, pag pakakatok-tok.
Putakte.
Diyan, diyan ka lang, be.
Da.
Diyan nasabit na talaga.
Eh, bisa maasim din pala na yan, ano?
Malupot niya sa sanga.
<laughs>
May sanga siguro mga baba, mga kahoy. Ayan.
Masarap to.
Malupot niya sa sanga.
Lagyan mo asin.
Lusungan mo!
Nagsunuran ba yung mga bata? Mamaya kukunin ko. Binaril ni Kuya yung dalag. Ando, maliit lang po. Maglilinis po tayo para may barilan tayo. Dami po nakalutang. Malilit lang.
Diskarte, linisin natin.
So, ayan mga kadiskarte, nakapaglinis na po tayo ng medyo maliit lang. Pero pwede na. Ang mahalaga nakapag ano tayo. Linis tayo. So, may babalikan na tayo bukas.
Alam mo yan, dudumin na naman.
Ha? Huwag mong dudumihan. Para bukas makahuli tayo pang ulam mo.
Alam ka, alam ka, gay?
Pag nga mayroong isda dyan, tawagin mo ako na eh. Ha? Sabihin mo, tito, may isda dito. O, babaril natin. Ayan, at uh, bukas na lang po natin balikan yung spot na yan. Sa total, nakahuli na rin naman tayo ng isda. At uh, pwede na, ay pamigay na lang <laughs> naman natin. So, susunod naman tayo. Uh, baka makahuli tayo dito ulit bukas. Swerte sana tayo. Kasi kanina maraming maliliit. Sana bukas malaki na.
Bukas, babalikan natin, ano?
Oo, babalikan ko na bukas. <laughs> Ayan, at uh, bukas naman po mga kadiskarte. Okay po.